Ayan, magandang gabi guys. This is oyie1982vlog at ayun na, gusto ko lang i-share yung aking mga nasolicit, mga sponsor po na walang sawa pong tumutulong sa akin sa mga ginagawa ko pong charity vlog at patuloy po silang sumusuport. At nagagalak naman po ako at hindi po mahirap para sa akin ang gumawa ng charity dahil always po silang sumusuport sa akin, lalo na yung mga kaibigan, kakilala. And at ayun po, basta natutuwa po ako na nagagampanan ko po lahat ng aking mga ginagawang charity project, natatapos ko po ng maayos. Once na po ako ay nag-conduct ng aking ginagawang charity, ay basta po nagagawa ko po ng ayos at ayun, nagpapasalamat po ako kay Lord at patuloy po silang naniniwala sa aking mga ginagawa. Although na wala po tayong kakayanan na financial, pero dahil gawa po niya, siya po yung tumutulong sa atin para maganda, magampanan po natin yung ating magandang adhikain dito sa pagiging sa pagbablog ko ng charity. Guys, nagpapasalamat din po ako sa ating mga supporters dito po sa FB natin at sa lahat po ng platform na aking ina-uploadan ng video. Bagamat wala man pong mga viewers, pero at least I try my best na makita ng madla yung kung ano po yung ginagawa ko. Hindi ko po siya ipinopost para ipagyabang. Ipinopost ko po siya para maging inspiration po na hindi po hadlang ang isang bagay na nawala tayo upang hindi makatulong sa iba. So ayun guys, ayun. Maraming maraming salamat po talaga at overwhelmed po ako sa aking mga natatapos sa project, and see you po sa December 22. Ang Christmas gift giving natin at yun po, maraming maraming salamat ulit. Ayan guys, please follow me and please like and share. Pa-watch po ng video ko and patapos po ng ads at doon po tayo kumikita. Ayan. So guys, gusto ko lang din i-share pala yung aking kinita last month. So ngayon wala po tayo kinita kasi hindi tayo umabot sa $25 minimum na pwede niyang sweldo natin. So ngayon guys, medyo malaki-laki po yung ating naiipon kaya medyo makakasweldo tayo ng maganda ng konti. Naging doble. Kaya maraming maraming salamat guys. Please suportahin niyo pa po ulit ako sa aking mga pagbablog po dito sa ating Facebook. At pa-share na rin po. Malaking tulong sa akin yan. So ayun guys, maraming maraming salamat. Bye-bye.